Busy busy. <laughs> Busy busy.
Kala ko si Jean na rin pala ng
<laughs> Ang mag-ina, oh.
Doon na dyan ang
Umuwi na si nanay dito sa bahay kubo niya kaya busy busy sila, nililinis nila. Good luck.
Ano yan?
<laughs> Inuwian na niya yung bahay kubo niya. Kaya dito na muna daw kami. Kaya good luck na lang sa amin. <laughs> Ayan. God is love.
Ano, may sapaw.
Wag tayong mag-alala kung may makain bukas o ano dahil nandyan si God.
yung isa, yung sa baba. Kaya nga, pwede, pantiri ko lang naman.
God is giving. God is love. Kaya hindi namin pinaproblema ng nanay na kung anong pakainin namin bukas, asan ko ng pambayad sa kuryente, dahil nandyan si God.
Lagay mo dyan eh. Hindi lumabas. Sabi mo pagkawa na.
Si God ang aming financer.
Kaya lang eh.
Ayan.
Tutuloy ko lang. Yan.
Diba? Yan lang ang life.
Sabi ko puno na.
Basta iasa na lang sa Diyos. I-surrender sa Diyos.
Tama ko yan.
God.
Sama ibay.
<laughs>
Ba't binibila mo?
Eh, siyempre.
Oh.
Ayan o.
Dali, oh, kunin mo na.
Bising-busy sila.
Oh, basa.
Ayan.
Paano sa amin di pa?
<laughs>
Dali, dali, dali.
Hello. Magbagsak ng tubig.
Para maalis yung lamok dito sa inyo. Okay lang yan.
<laughs>
Iwalis ito na, walisin ko.